Welcome at pricessea. All item is 5 riyals only. Let's see what's we can buy inside. Samahan niyo ako, Kabuwig.
Na nga mga kabuwig, andito tayo ngayon sa pricessea. So, mamimili tayo dito. So, lahat daw ng mga bibili dito is 5 riyal lang. So, tingnan natin kung ano mabibili natin. Okay? Samahan niyo ako, guys. Salamat. So, pasok tayo sa loob, guys. Ito yung entrance niya. Sorry. Thank you. Yun guys, oh. Isang ganyan, 5 riyal lang yung lahat. Kahit maliit or malaking item, 5 riyal lang. Ayan. Nina. Pang ano yan? Bright silver. Petroleum gel. Lotion. Adidas. Adidas. <laughs> Kitchen naman tayo, guys. Punta tayo ng kitchen. Kitchen tayo. Ikaw, kung may gusto ka bang ano, baka may gusto ka dyan, kung ay, chemical yan. Sumasabog sa bagahe yan.
Ano yun?
Yung mga chemical na ganun.
Oo, pwede.
Doon tayo sa kitchen. Fabric conditioner, ang lalaki. 5 riyal lang yan. Mr. Strong. May kalaban na si Mr. Clean. Mr. Strong. Ito Mr. Clean. Ah, Mr. Strong. Sa atin Mr. Clean. Dito Mr. Strong. Pero pareho silang kalbo. Wow, coming from me. Guys, mga baso. May baso ba yan? <laughs> Ganito. Parang lagay ng salad. Oh, goblet. Ito yung gusto kong uwi sa Pilipinas. Kaya lang, mababasag sa bagahe. Ito yung goblet na sinasabi ko. Parang ganito. Parang ganito.
Ah, kupita.
Kupita ba ang Tagalog dun? Goblet in English. Ganyan. Ito. Gusto ko to. Kaya lang maano, sa bagahe. Manipis kasi.
Manipis.
Baka mabasag lang. Yan o. Nakakasosyal sa lamesa.
Tagalog pala sa ano, ay, Tagalog pala sa goblet, kopeta daw, kopeta.
Pita.
<coughs> Kopita.
Parang hindi mo Tagalog, parang ano yun, yung Spanish.
Spanish.
Ito, ganito.
<laughs> Bili. Sa bahay. Pag tayo nagpa-party-party.
Oo.
<laughs> Ito, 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 maganda to. Kuha tayong isa nito, guys. Kaya lang, delikado kasi baka mabagsak. Tiyan. Kuha tayong isa, guys. Ito. Nakakatuwa mamili dito, guys, kasi ang daming nabibili. 5 riyal, 5 riyal lang. Ganda nito, guys. 5 riyal din yan, guys. Ito, tsaka ito. Ah. Ganda ng tray eh. Ganda ng tray. Yayamanin. Yayamanin. <laughs> Ito maganda. Oblong. Oh. Ganda. 51. 51 naman. Tapos ganito yung relo mo.
Ginto, ginto lahat.
<laughs> Ginto ang lahat. Ano to? Lagay ng prutas? <laughs> Ano ba yan? Ano ba to? Comment lang kayo. Ah, lagayan nga ng sweets. Ganyan siya. Sabi nila guys, di ba? Sabi nila, malalaman mo daw kung may lahi kang aswang pagkabaligtad ang reflection mo sa salamin. So kumuha ka ng kutsara, pag baligtad yung reflection mo, ibig sabihin, may lahi kang aswang.
Ang dami na nabili. <laughs> Ano, ang dami na.
Ang hirap mamili dito pamangkin kong babae.
<laughs> Kaya nga eh. Ito maganda, oh, XL. 4XL. <laughs> Kuha, kuha. Pili lang kayo. Ang dami na nabili oh. Yan, 5 real din yan. Ito namin binili yung tao ba ng plato eh. Tao ba ng plato? So yun mga kabuwig, tapos na kaming mamili dito sa pricessea. So ang napamili ko is around 219. So halos mapuno yung trolley. Andun yung trolley.
Tapos 200 lang. So magandang mamili dito kasi konti lang yung price. So, dami nga nabili pero hindi masyadong mahal kasi 500. Rather 5 real lang yung isang item. So yun. Samahan nyo kami. See you on my next video. Paalam! Yan guys, yung aming tapaludo. Ang tawag dito. <laughs> Compartment puno. Oh. Parang nirepack na ano, ayuda. Okay na, sarado na. Diba?
Thanks for watching Kabuwig. See you on my next videos. God bless. Laban, Laban Lang.